What's up, mga people? Timing kayo ba kay muuli ko kay mukaon.
Karon day no, naa day mag-claim sa ato ang coupon sa free gupit kay taas-taas na pod daw ang iyahang buhok sa kilid. Ug unsa pa man atong gipaabot, ato nang sugdan sa paghulma sa buhok ni sir. Ang gupit din niya ani no kay mullet og patriman na lang pod niya iyahang buhok sa babaw. Og dire no, nagistorya-istoryahanay na lang day may ani ni sir sa iyang mga kaagi daw sa iyang kinabuhi. Ay ang subay pa ni sir, atong paghuman daw niya og kuha sa ato ang gidrop didto. Pila lang daw ka adlaw, na disgrasya daw siya kay natangtang daw ang ihi sa iyang motor. Og dire no, hapit na day ni mahuman og mao na day ni ang finished product ni sir. Og ayaw kalimot pag-like ug share. Ug daghang salamat sa pagtan-aw.